Tuloy ang paglalakbay namin dito sa kagubatan mga ka-Jedi. At habang tumatagal, paganda ng paganda ang tanawin.
Panalo. Oh, good. Ganda rito mga ka-Jedi. Danger, steep, eroding.
Nakakatanggal ng pagod ang lugar na to.
Panalo. Oh, atay! Ang ganda! <laughs>
Masasabi kong isa to sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko dito sa Canada. Kaya samahan nyo kami sa aming adventure.
Yon, sa mga gusto nga pala magbike dito mga ka-Jedi, bawal pala magbike dito. <laughs> Buti na lang wala kaming dalang bike. Pero ang ganda sana ng trail eh, kung magbabike ka eh, no? Siguro pwede yun, tapos ikadena mo dun yung bike mo, no? Ba't kaya pinagbawal yung bike dito? Ay, ang ganda mga ka-Jedi, ganda ng bundok. Yun, dito banda, hindi na masyadong malamig mga ka-Jedi, no? Hindi ko alam siguro dahil pagod na kami. O dahil naglakad-lakad na kami, kaya hindi na malamig. Ay, paganda na ng paganda. Tsaka itong hike, hike na tawag dito mga ka-Jedi, hindi pataas. Medyo flat lang siya. Ewan ko lang yung mga susunod ha, hindi pa namin natapos to eh. Tingnan natin mga ka-Jedi. Ganda sana magbike dito. Perfect yung mga bato pang trail. Ganda, ganda rito mga ka-Jedi. Pakatahimik. Tapos dun sa tabing ilog, parang ang sarap matulog. Sa lagaslas ng tubig. Ay, sarap.
Drink water. Where? Drink water.
Kape ah, kape. You're not thirsty? Okay.
Jacob, you're gonna get wet again.
Yun mga ka-Jedi. Hindi nga pala kami nakapunta doon sa may Calgary mga ka-Jedi, no. Nag-book na ako ng hotel doon sa may Super eight. Nag-book ako ng may swimming pool mga ka-Jedi para yung mga bata. Pag iniwan ko tas nagpunta ako doon sa Spot Pinoy, eh may swiswimingan. Kaya lang nung nakaraan nga, nainis ako. Sabi ko tatanggal ako muna ng luxury tong batang to. So kinancel ko yung Calgary namin, tinanggal ko yung hotel kasi nga para mawala yung luxury, parang parusa ba sa kanya. Ayun, so hindi na, hindi ko na nakita yung Spot Pinoy mga ka-Jedi.
Yun mga ka-Jedi, pumunta sana ako dun as a, as a fan ba ng Spot Pinoy tsaka ni Inags para suportahan natin si Inags. Ah, alam mo naman, isa tayo sa number one supporter ni Inags eh. Mula sa mababa hanggang pagtaas nun, nandyan tayo mga ka-Jedi. Yun, kaya lang nagka-problema. Ayan yun. Kinancel ko. Hindi ko tuloy nakita ng personal ang Spot Pinoy mga ka-Jedi. Sa susunod na lang ulit, pero sayang eh. Ah, makikita ko sana sila ng magkakasama eh. Yun, so tuloy lang kami sa pag-hike muna mga ka-Jedi. Sophie, let's go. Jump, jump, jump. Jump, jump. Ayun, malapit na siguro kami mga ka-Jedi. Ito, nararamdaman ko na patataas, patataas, papataas na kami mga ka-Jedi. Ayan, oh. Ito na siguro yung tinatawag na hike para marating yung falls. Ganda naman ng view sa likod mga ka-Jedi, oh. Panalo.
And.
Yun mga ka-Jedi, meron ng snow dun, oh. Grabe ta. Ganda na rito mga ka-Jedi. Medyo tumataas na kami. Kaya yung mamaya, makikita na namin yung talon. Ganda. Let's go. Yun, so iwan na namin muna itong magandang ah, overlooking view mga ka-Jedi. Maglalakad na uli kami. Hindi ko alam kung ilang kilometers pa. Pero nakakaisang oras na kami mga ka-Jedi. Eh, tingin ko nilakad namin magto two kilometers na. Oh, so siguro mga one kilometer na lang yan or one point five. Baka malapit na rin kami. Pero hindi ko pa naririnig yung agos ng tubig eh. <sighs> Oo, ito kagubatan na talaga ito mga ka-Jedi. Ay. Dito hindi na malakas yung hangin mga ka-Jedi. Siguro dahil napalibutan ng puno tsaka bundok. Kobe, let's go. Taas sa mga puno yun.
Yun, sabi doon sa may uh, reviews, pag summer daw mga ka-Jedi, marami daw nag-hike dito. Kaya maganda mag-hike dito, October or May. Yan. Para konti yung tao makakasabay mo. Ma-enjoy mo yung nature. Ay, nakapagod na. Mukhang malayo pa kami. Yun, naririnig ko na yung falls mga ka-Jedi. Medyo malapit na kami. Siguro mga ilang meters na lang to, two hundred meters. Ah, taas na elevation namin. Uy, ang ganda ng bundok. Grabe. Ay, may yelo na. Careful, Andrew. It's a cliff. It's just danger, oh.
Mm.
Oh my God, may canyon. I can't. May canyon. May canyon sa baba mga ka-Jedi. Kobe, stay here. I'll go by myself. Don't move, okay? Oh my God, ang ganda. May canyon mga ka-Jedi. Panalo. Oh, good. Ganda rito mga ka-Jedi. Danger, steep, eroding. Oh, wala pa dito yung falls. Ito pala yung naririnig ko. Pero ganda mga ka-Jedi, oh. Oh my God. Ay, ganda rito. Ang ganda ng view. Oh? Doon sa may bump. Doon yung bump mga ka-Jedi. Medyo may yellow na. Ito mga ka-Jedi, oh. Stay on trail daw sabi. Wala pa, kala ko malapit na yung falls. Malayo pa pala. Ito lang pala yung naririnig namin mga ka-Jedi.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
Grabe yung bangin dito mga ka-Jedi. Ay, taas. Nakakatakot oh. Akala ko nandito na yung falls, yung naririnig ko, hindi pa pala mga ka-Jedi. Pero ang ganda ng canyon na to mga ka-Jedi. Panalo. Let's go.
Two rocks go to like a hundred a big rock.
Ay. Ah, dito may viewing spot na maganda mga ka-Jedi. Wala tayong sticker, sayang. May naglagay ng sticker mga ka-Jedi. Ah, naglagay akong Jedi cycle mga ka-Jedi. <laughs> Kapal lang mukha. Magba-vandalize ka pa eh. Ah, dito safe dito mga ka-Jedi.
Rock.
Merong railing. Ang ganda mga ka-Jedi.
Rock.
Ganda rito. Panalo. Hmm, paganda ng paganda yung view rito mga ka-Jedi. Pwede sa bata, pwede sa matanda. Pwede sa aso.
Spot.
Kaya, ay mali, mali pala hindi na ano. <laughs> Dito tayo kami. <laughs> Viewing spot ulit rito eh.
Spot.
Yan, kaya maganda tong exercise mga ka-Jedi. Pero malayo-layo nga lang, mahaba-habang lakaran, pero bihira yung elevation. Oh, ang ganda oh. Oh my God. Kape kami. <laughs> Oh, atay! Ang ganda! <laughs> Takot si Kopi. Oh, ganda mga ka-Jedi.
Dream come true, miss.
Grabe yung view rito.
No! I missed.
Ang ganda ng canyon na to. Oh, tara na. Eh, punta tayo dun sa may falls.
Focus on this rock.
Let's go, Kopi.
It's gonna hit over there. Okay?
Let's go, let's go.
Look. Oh, you look at the bottom.
Iwan muna natin itong magandang view na to mga ka-Jedi. Paganda ng paganda yung view rito ah. Nasusurprise ako ah. <laughs>
Andrew!
Yun, yung panganay ko mga ka-Jedi, hindi talaga siya big fan itong mga nature hike, mushroom. Pero syempre kailangan ko siyang i-exercise, tsaka hindi ako athletic mga ka-Jedi. Kaya yung mga katawan ng anak ko hindi rin athletic. Wala akong sport mga ka-Jedi. Kaya ang ginagawa ko, sinasama ko sila sa mga gantong hike, mga nature activity para ba ma-exercise. <sighs> And ayun, kaya na sinabi ko hindi ko sila kayang protektahan sa totoong mundo. Pero gagawin ko makakaya ko para ma-prepare sila sa totoong mundo mga ka-Jedi. Kasi itong mundo to is napaka-cruel, kaya mas okay pa maglakad-lakad dito sa nature mga ka-Jedi. Kaya lang wala tayong magagawa. Yun na talaga ang mundo. Ay. Ay, minsan napagsasalita natin, napagtataasan ng boses. Kaya lang kailangan niya i-handle yun mga ka-Jedi. Kung hindi niya kayang i-handle yun, hindi pa siya magiging ready paglaki niya.
Malapit na kami sa falls talaga. <laughs> Kanina pa ako malapit ng malapit pero malayo pa rin pala. Hindi, medyo naririnig ko na mga ka-Jedi. Iba na yung tunog. Oh, lumiit yung canyon dito mga ka-Jedi. Papalawak doon tapos papaliit dito. Ang galing. Ayan oh. Oh. Ngayon maliit na, di ba yung kanal? Yung canyon na sinasabi. Bako yung stick ko. Ayan mga ka-Jedi. Ayan mga ka-Jedi, lumiit na yung, yung kanal dito. Where's mommy? Why are you crying? Where's mommy? Ah, papakarga kasi kay mommy. Pahinga muna tayo rito. Hintayin natin sila. Medyo mabagal maglakad yung mga chikiting natin eh. Ay, pero ang mahalaga, matapos namin tong goal na to mga ka-Jedi. Ayan na sila.
The thing.
Oh my God, may puppy shaking. You just see ate, you're shaking na. Pakarga ka lang eh. <laughs>
Oh.
Ayun, ayun na yung falls mga ka-Jedi. Para siyang Athabasca Falls mga ka-Jedi. Ang malakas yung current. Oh. Puppy? Oo, oh, ayun na yung falls. Mga ka-Jedi, oh, lakas oh.
God.
Parang washing machine. Ito na yung talon mga ka-Jedi. Yeah, taas pala dito. Dito tayo. Ayun mga ka-Jedi, oh. Yun mga ka-Jedi, yan. Pahinga na yung mga bata. Tapos yung dalawa yun. Careful Jacob ate. Kuya Ando ah.
Nothing.
Kopi. Over.
Shake siya.
Oh, you don't like the noise of the fall? Huh? Mm. Poor puppy. Poor puppy. Ay, ganda rito mga ka-Jedi.
Ay, ganda talaga ng lugar na to mga ka-Jedi. Pwede lang di na muna ako umuwi mga ka-Jedi. Kaya lang, kailangan natin umuwi mga ka-Jedi. May pasok pa tayo bukas. Sarap sana mag-camping pa. Yun mga ka-Jedi, so napalipad natin yung drone natin kahit na may crack. Napakalupit talaga ng D J I. Kaya yun. Ay, maganda pa rin yung quality ng lipad niya <laughs> tsaka ng camera. Kahit na may crack yung L C, hindi siya nagpagewang-gewang mga ka-Jedi. Yun, dito ko na lang po ito puputulin mga ka-Jedi. And please like and subscribe po to my channel para matulungan yung aking channel. And <laughs> maraming maraming salamat sa panonood. So, hanggang dito na lang. Jedi Cycle signing out.
Was it a dream? Why am I wishing that you were there? Is it a nightmare? It's like I'm trying to get back to something that I've lost. Oh, you have shown me there are places You can never go back to. Are you still there? How can I show that appreciate? What is that you were doing? What is that you were feeling? Your faces that I've never seen.
Aircraft battery at twenty-four percent.
How can you hurt me? Time goes by, but you were still on my mind. Who said time will heal? Who said time will ease the pain? Time goes by, but am I still on your mind? Bitterness that I feel is tasting like a lemonade. Sadness that we shared, struggles that we overcame, made it all worth it. You were still the light of my heart. Was in a dream, fell in love more than I thought I could. It's hard to breathe when I think of the way we loved each other. Feels like illusion. I felt so close that we were forever inseparable. Never say never, but what we had was.